Carla Abellana, tinanggap ang alok na kasal ni Tom Rodriguez. Masayang ibinalita nina Tom Rodriguez at Carla Abellana na opisyal na silang engaged muli. Tinanggap ni Carla ang panibagong alok na kasal ni Tom sa isang intimate dinner sa Italy. Ayon sa aktres, hindi niya inaasahan ang proposal ngunit ramdam niyang taos-puso ito. Lumuhad si Tom at inialay ang bagong singsing na sumisimbolo ng panibagong simula. Umiiyak si Carla habang tumatango bilang sagot sa proposal. Marami ang kinilig sa kanilang larawan na ipinost ni Tom na may caption na, "She said yes, again." Ayon sa kanilang mga kaibigan, matagal nang pinaplano ni Tom ang espesyal na araw. Ibinahagi rin ni Carla na handa na siyang harapin ang bagong kabanata ng kanilang buhay. Umani ng pagbati mula sa fans at kapwa celebrities ang anunsyo. Minsan, ang tunay na pag-ibig, kahit masaktan, bumabalik pa rin sa tamang panahon, ani Carla.